Oh, ayan guys. So ngayon na naman tayo ulit magbablog. So ayan po. So ngayon pala guys ay may sasabihin ako sa inyo. So ayan po. So ngayon ay aalis kami ngayon ulit. So ayan po. Pupunta kami ng ano ng Venice. So ayan. So medyo ito ulit ang sinuot ko nung katulad nung sa isa kong video na mag-aano kami sa Kalugdan. Magsiswimming kami. Marvel ulit. Ayan. Patayin ko muna nga yung mood kasi baka marinig sa video eh. Ayan. Ngayon guys, so meron pala akong ano, ito oh. Ayan oh, meron akong nakasabit dito sa leeg ko. Ito ang ano, cross. Cross guys, cross. Oh, Papa Jesus to. Ang nakasabit sa akin. Ayan, so ang date na ngayon ay it's May seven, it's Wednesday. So aalis kami ngayon guys. Ayan. So medyo nandito pa lang kami sa bahay. So hindi ko alam kung ano yung sasakyanin namin. Kung mabubook yung daddy namin para makapunta sa Venice. Mamamasyal daw kami doon, tapos magdi-dinner kami. Kakain daw kami doon. Ayan. So ngayon, kasi nung sa isa kong video, nakita mo nung score, yung inano ko yung score ko sa calculator. So inano ko na lang din, uh, pinutol ko na lang. So ang score ko lang doon ay six hundred forty-five. So ayun, six hundred forty-five lang ang score natin doon. So medyo mas okay na. So champion na tayo. So kasi mahirap lang kasi dun sa thirty items eh. Oh, ayun. Ayan. So aalis pa lang kami ngayon. So ayan po, aalis. So punta kami ng Venice. Ayan. Kung magbubook si daddy, kung Grab yung sasakyanin namin. So ayan po. Ayan. So medyo nagpa-enroll yung kapatid ko. So ako hindi pa ako nagpapa-enroll. So nag-review na rin ako kay Teacher Frel ulit. So ayan po. Ayan. So medyo nagsagot ako. Nagsagot ako sa grade four. Ang items lang nun ay ten. Sa E S P guys ay naka nine ako. Ang items nun ay ten. Sa science, kasi pag ano na eh, pag grade four na tayo, ano na, yung science namin ay English na, hindi na Pilipino. Hmm. Sabi kasi ng teacher namin, so ayan po. At saka yung math English na rin. Ayan. So kailangan po na maintindihan yung English guys. So ayan po. So medyo sa agham, naka ten lang ako. Ayan. Naka-perfect ako sa agham. Kay Teacher Pearl ko yung sinagot eh, pang grade four yun. So ayan po. So medyo hindi ko na sa inyo pakita yun. So okay lang yan. So sabihin ko na lang sa inyo. Ayan. Okay, naalis pa lang kami. So nandito pa lang kami sa bahay. So abangan mo na lang ulit. So ipapagsama ko na lang din yung ano ko, yung video ko sa X-Recorder. Nung katulad nung sa Kalugdan at saka nung sa birthday ni Janela. Ayan.
So, ang bilis talaga ng buwan, no? May na. So, pagkatapos ng May, June na. Malapit na daw yung pasukan, guys. Magpapasukan na naman ulit. So, ayan po, malapit na ang pasukan. Hindi pa ako nag-i-enroll. Kasi dati eh, mm, nung twenty twenty-four, July twenty twenty-four, nag-enroll ako. So, ayan po, nag-enroll ako doon. O, doon sa, ano, Cap Edith Reyes Integrated School. Nagpa-enroll ako. Ayun. Pero tapos na. Pero ngayon twenty twenty-five, hindi pa ako nagre-enroll, ano, nag-i-enroll. Yun. Yan. Bye. Yun lang. Ayan. So, ngayon ay manonood kami ng sine doon. Ayan. <laughs> Kasi mami guys, so aalis kami. <laughs> Sine. Kasi nung nakaraan kasi guys, eh, wait lang guys, ah, hindi pa tapos tong video na to. Hindi pa tapos, may sasabihin pa ako sa inyo. Kasi dati, nung nasa Mall of Asia kami, nanood kami ng sine. Nanood kami ng Minions. Nung ano pa lang ako, nung ano, nung ilang taon pa ako nung nanonood tayo ng sine. Nung nakaraan sa Mall of Asia. Oh, dati maliit pa lang ako, nanood na agad kami ng sine. Napakaganda ng palabas. Ayan. Yan. Di pa tapos yung video na to, may sasabihin pa ako sa inyo. Ayan. So ngayon, ay ano, ay ito yung sinuot ko. Ayan. Tsaka ito rin yung sinuot ko nung sa Christmas party namin. Ito ulit. At tsaka B, ano, ah, N B A na medyas. Ayan. Ano ngayon eh, ah, Wednesday. So sinabi na pala natin kaganina yung date. Ayan. And bye! Yun lang. Ayan, nandito na kami sa, ano, sa, ano pa yung tawag dito nga? Anong tawag dito?
Venice.
Nandito na tayo sa Venice. Oh, da. Nakapunta na ako dito nung maliit ako.
Lalabas pa po kayo ng
Di ba may daan? Oh, guys. Gumagalaw.
Spider-Man!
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 Uy!
Uy! Pero ay, Manalyn, ano, picturean ko nga yung dalawa.
Diyan no? Ayan pa isa oh.
Yan!
Si Kent nga eh. Ano si Kent oh?
Picture ko dun din. Picture ko dun din.
Ha?
Picture.
Picture.
Picture kayo dun.
Sige, sige, sige.
Ayun si Ace. Pagkatapos, sige na din.
Tara. Okay, boss ko. Yan, nagpa-picture na kami. Wow! Ang isa dito.
Ken?
There?
Oh, merong ano dun, oh.
Wait lang.
Bridge. May bridge dun, oh.
Wait lang. Ken, come here. You wait.
Na kami. Venice. Nakapunta na ako dito sa Venice eh. Ayun guys, oh.
Ken, Ken.
Dati, nakasakay ako dyan dati eh. Ayan oh. Nung wala akong YouTube channel, nakasakay ako dun. No.
Ano, picture ka rin, eh?
Oh, picture. Oh, wow. Wow guys, ang ganda dito. Ang ganda talaga dito guys.
Nandun ka.
Ala. Ayun no.
Eh, wala ko ma-picture.
<laughs> Nagpapapicture lang kami dito sa Venice.
Iba-vlog yan ni Kuya Dave mamaya.
Oh, ayan no. Wow. Tao lang yan, no? Di ba tao lang yan? Tao lang. Ha?
Picture na kayo dun.
Venice. So, may tubig-tubig pa, oh. Oh, parang swimming pool. Sasakay ka lang dyan ng bangka. Picture pa kami dun. Oops.
Jojo!
Wow, tubig-tubig lang pero medyo mababaw lang. Nakasakay na kami dyan eh. Bangka. Sinakyan namin dati dito bangka. Ayan no, wow. Nakasakay na ako dyan dati pa. Nung wala akong YouTube channel, nakasakay ako dun no.
Gina!
Wow, meron pa dun. Hala, meron pa. Picture na naman tayo. Ang dami naman ditong nakakostume lahat. Sa Venice. Sa Venice. Tao lang rin yan eh. Tao rin yan. Ganda talaga ng view dito.
Ah, sige na.
Yan. So alam mo ba kung paano kami nakapunta dito? So ang sinakyan lang namin ay nag-ano lang kami, nag-grab lang kami.
Ken!
Ang
Okay. Gusto mo isa, isa ka lang? Sige.
<laughs>
Mas mabangga pa.
Ganda dito.
Bigay ka na, be? Oh, come here.
Yan na.
Ano? Sarap dito mamasyal. Ganda talaga ng view.
Ala, gusto niya sumakay, be. Patay ka dyan.
Um, nakasakay ako dyan eh, dati. Oo, nakasakay ako dyan. Siya yung nagsasagwan. Gusto niya kasi sumakay eh. Gusto ni Ken sumakay dyan. Ayun, ang dami pala tong mga ducks oh. Ang tawag pala dyan ay ano, ay ducks yata, ducks. Bibe. Bibe, ano, ducks boat. Ducks boat. Uh, ducks boat. Ganda dito sa Venice. Grabe. May bridge pa dun, no?
Dati kasi hindi pa niya appreciate yun eh.
Nakasakay na ako dyan, Ken, dati pa. Eh, hindi ka pa nakasakay dyan, yung wala ka pa. Ang ganda dito, oh. Wow. Ang daming mga dahon-dahon, guys, oh. Ang daming mga dahon-dahon sa tubig. Ano, may tiles pa sa ilalim. Ayan, oh, ayan yung mga tiles sa ilalim. Eh, bawal daw tayo dyan mag-swimming, eh. Sasakay-sakay lang tayo sa bangka, eh. Akala ko swimming pool to, eh. Bakit ito ba yan? Nandito kami sa bridge. Hindi ko alam kung sasakay kami. Teka lang.
Bilis, Ken.
Abangan mo na lang ulit sa isa kong video. Ipapagsama ko naman dito sa X-Recorder. Bye! Ang taas-taas pa ng building, oh. Taas-taas pa ng gusali. Ganda. Ang taas ng gusali. May mga ilaw-ilaw pa, oh. Na Medyo dumiretso na kami dito sa ano, sa Venice, dito sa ano lang, sa hallway na to. So medyo ano, hindi na kami nakasakay ng bangka. Eh, ang haba ng pila. Mm, tagal pa. Ayan. So ngayon ay kakain na muna kami ng Jollibee. Nandito kami sa second floor. Ayan. Kasi dito guys, oh, haba kasi ng pila. May nakasakay pa ng iba dun eh. Umikot-ikot lang kami. Pero pumunta ulit kami dito.
Yung electric fan kasi niya, hindi ginagamit. Mga isang
Mga tao dito. Lalakad lang kami.
Ano
Ayan, so mamaya na lang muna. So wag muna tayo puro vlog-vlog. Pagod tayo pag nag-vlog tayo.
Ano kain ng gwardiya, wala namang dyan.
Ha?
Saan ba dyan?
Mang Inasal, oh, Mang Inasal. Nahanap kasi namin yung Jollibee eh.
Ay, bakit sa
Kaya may Jollibee dito.
Nahanap namin yung Jollibee. O, mamaya na muna, lakad-lakad na muna. O, nakita na lang namin bigla to. Ah,
Kuha ka ng kutsara doon ng plastic. Yung isang french fries. Bakit? Apat ka na. Kinuha na ni. Kasi,
na kami kumain sa Jollibee. Ayan. So medyo, ah, ano na kami. Ah, pupunta pa kami ng ano ngayon, market market. Ayan.
Naantok na si Kuya.
Ayan guys. Tapos na kami kumain sa Jollibee.
Nagutom.
Punta kami sa market market.
Gutom.
Nandito pa lang kami sa Venice. Ang ganda guys, oh.
Kanina eh, pagpasok pa lang natin, kinuha mo.
Oh, abangan nyo na lang guys, abangan nyo. May McDonald's pa oh. Abangan nyo na lang guys pag ano. Ipapagsama ko pa kasi yung mga video ko sa exit order. Ayan tayo sa ano.
Nakataxi sa sinasakyan natin.
Escalator.
Escalator. Nandito tayo sa escalator. Escalator. So medyo, mami, hindi ko pa alam kung manonood tayo sine.
Ano na lang daw tayo, grocery.
Grocery na lang tayo, so wag na lang tayo manood ng ano, sine kasi sinabi ko na yun sa video eh. So, sayang pa naman guys, sinabi ko pa naman sa video yung magsisine tayo. So ngayon hindi naman. Pero okay lang yan. Ganda ng bus.
Nalinawagan mo si Ken.
<laughs> So medyo okay lang, so wag na lang kami magsisine. Dati kasi nagsine kami. Nanood kami ng sine. Lalabas na kami.
And dito ka muna kay Ate Rona.
Lalabas na kami guys, lalabas. Gabi na rin eh. Hinihintay kami ng sasakyan dito, Grab. Nag-grab kami papunta sa market-market pa direction. Itong Venice talaga nito guys, ayun po, ah, parang simbahan talaga tong Venice na to, no? Ah, pero medyo maganda siya, maganda yung pagkakagawa, oh. Ayan, i-comment mo nga kung kailan to pinagawa. Ayan. Ay, ang ganda ng pagdi-design design pagkagawa. Ang ganda rin ng mga ilaw dito, oh. Kahit nandito lang sa labas, eh. Ang ganda. Hindi kami nakapasok. Pero medyo hindi na kami nakasakay ng bangka. Pero okay lang yan. So, hindi ko na lang i-vlog yan. Sinabi ko pa naman kasi yan. So, abangan mo na lang guys pag nasa market-market na kami.